Yun nga guys, napunta tayo sa Adidas. May mga sale sila. Sa mga mahilig sa cup, napakamura nito. 59 na lang. 489, eh dito ka na lang. Sa 139. Ito, ang ganda rin ito. Yun nga guys, napadaan tayo sa Adidas na shop. Nagtingin-tingin lang tayo. Busog naman ang mata. Pero hindi naman tayo nakabili. Kaya sige na lang po, dito na lang po. Yun nga guys, mag-Halloween na. Meron na rin ditong mga Halloween na props. Ayan po. Ito na nga po si Mami. Mami! How are you? Kiss mo na ako. I'm fine. Hello guys, so yun nga, nasundo ko na si Mrs. Ito na siya, oh. So kami naglalakad na uli. Kami ay hahanap muna ng kainan. Masarap na kainan. Kung ano man yung ating makikita rito malapit sa bahay. Mami!
Amazing! Kain!
Kain, wala pa naman pagkain eh. So hanggang dito na lang guys. Bye-bye! Ulit tayo, dadaan ulit tayo sa Okayan. Sama na naman ang tingin ni Mami sa mga okay-okay. Kaya kailangan natin bilisan. Baka mano tayo dyan, mabudol na naman. Minsan nabubudol tayo dyan eh. Kaya dito na. Oh. Hello guys, yun nga oh. Nakulo-kulo pa yung ating in-order. Ooh. Oh, meron pa tayong dahon. Parang tayo mga kambing dito ah. So ito yung fresh na tinapay. Okay, dito isasawsaw. Okay, let's eat. Meron pa silang paano, sanitizer. Kain po muna tayo. Wait pa natin yung isa. Yun nga guys, dumating na yung ating fresh kubos. Sasawsaw natin dito. Ganyan yan siya oh. Grabe guys, napakasarap. Napakalasa nitong food na to. Tapos dumating pa yung ating fresh na kubos. Grabe, sarap talaga.
May tinik pa.
May tinik pa. Hello guys, yun nga, naubos na namin yung tatlong kubos. Ngayon dumating pa yung isa naming order to, french fries. At yung hinati-hati na shawarma. Yan na.
Hello guys, yun nga, kasama ko na si Mikmik ngayon. Nagpapabudol. Nagpapabudol kami ni Mikmik. Ano, may nabili na ikaw? Ha? Ano nabili ni Mikmik, boy? Uy, ang ganda naman na nabili ni Mikmik. Yan na yung napili. Ang ganda naman na yung napili, anak. Opo. Tingnan na na. Ayan na. Yehey! Yun nga guys, Mikmik, namimili na ng sapatos. Mikmik, may napili ka na. Oo, may napili na si Mikmik, boy. Yeah. Anong gusto mo sapatos? Bibilangan na sapatos? Inaantok na, kawawa naman. Oh, ito yung nabili kay Tito Justin. Wow! Ganda naman. Ang galing naman ng aking anak. Oh, may pagtalon pa. Oh, sige. Oh. <laughs> Takbo-takbo naman. Yun nga guys, ginala muna natin si Mikmik sa Capital Park. After magpabudol ni Mami sa Adidas. Yun, takbong-takbo ang bata. Ay, makikipaglaro na siguro to sa mga bata. Mikmik! Ari naman na napagtripan ng bata, yung ugayan ng puno. Ito talaga, Mikmik. Ay, takbong-takbo na naman, takbong-takbo. Takbong-takbo ang bata, takbong-takbo. Eh, Mikmik! Hops, naakit na po si Mikmik sa monkey ladder. Okay, slowly. Wow! Lakas naman ang loob ng aking baby. Okay. One more, one more. Two more steps. Okay. Pasok sa loob. Okay. Opo, kaya mo yan, kaya mo yan. Kaya mo yan, you can do it. Kaya mo yan, kaya. Kaya yan ni Mikmik. Okay?